Ano ng koreano? Ano sa iyo? Ano sa iyo? Ako'y kauban Tangka na kayo akong pag-umangkon guys Pag uh, to sa aming loteria kay Alas 10 pa man ang flight Na delayed o 2 hours So magkaon sa aming kay Gutom daw At ako pag-umangkon Picture-picture pa Kap Ah uh. <laughs> tak asa ni kail Kyle, <laughs> mo rakag basketball player ba? Salim guru ka sa Last year na, aku ako picture ng barag ko. Ah, kaos sa guys sa burger. Order misery. Lotoria, let's go. Saya butang. Masih kail. Oh, it's you. Hello. <laughs> naka, naka Korea <laughs> guys, na gika. Lami mo din Guys, bapak-bapak anak kami naka business class pa. Naka <laughs> first time nine, ko mag business class eh. Minan gani ganin eh. Oh, ilang. Lanaw, ako business. Fun ka sa ako. Saya Isabela. Ah, Isabella. Shout out sa kababayan sa Avila diyan. Mga vlog. <laughs> vlog. <laughs ano? Ano ano ang pick? Amigong Bisaya vlog. Ano kaya? Amigong Bisaya vlog. Ano ano ah, ah. Bay, nah. nakasabay akong kababayan dito, Why? mga amigo. Pareho kami naka business class. Iyan <laughs> you know, oh, first time ko mag business class. Yan, papasok na kami. Try natin mga amigo kung experience kung ano yung feeling na business class. Sila Kyle ando na iwan nakaika namin lang sila. Magandang gabi. Saan po ako mga? Turn right. Ah, maganda, guys. Pang-sosyalalan to. Eh, kamusta medahan? Ito po, okay lang. Yes, pa. Salamat. Yes.